Ikinasal na si Moira Greenway, ang anak ng former actress na si Bunny Paras sa ex-boyfriend nito, ang T V host at D J na si Mohan Gumatay na kilala bilang D J Mo. Ginanap ang kasal nina Moira at Nicholas Asbury, sa Lakeland, Florida, U S A, noong Linggo, May nineteen, twenty twenty-four. Present sa kasal ni Moira ang biological father nito na si D J Mo kasama ang ina nitong si Josie Gumatay. Kumpleto din ang family ni Moira, bukod kay Bunny Paras at asawa nitong si Tom Greenway, mga kapatid niya. Present din sa kasal ang tiyahin nitong si Charmaine Arnaiz at anak nito. Lola Candy niya, ang ina nina Charmaine at Bunny. Sa kanyang Facebook account, nagbahagi si Bunny ng mga larawan na mula sa kasal na may caption, "Congratulations my baby girl Moira, and my wonderful son-in-law Nicholas Asbury on your wedding. I definitely was in tears. I love you both so much. I can't wait for your official photos. Much love baby girl. You know, I wish you all best in life. Much love Moira. To all those who blessed Nick and Moira, thank you so much, it truly means a lot to us. Thank you Teresa and family for all the love you give Moira and Nick." Samantala, sa kanyang Instagram ay nagbahagi din si D J Mo ng mga larawan na kuha sa kasal. "I took pictures at a wedding today," caption sa kanyang post. Magugunitang naibahagi ni Bunny na sampung taon ang edad ni Moira nang matuklasan ng mga doktor ang sakit niyang Friedreich ataxia, isang karamdamang nakakaapekto sa nerves ng katawan dahil may depekto sa genes ng kanyang mga magulang.